Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Mag-iingat kayo palagi kung saan man po kayo naroroon. At syempre, magbabasa <laughs> tayo ng ating mensahe. Ay nako, kahit mood mo din pa yan talaga sa iba pa rin yan titikim. Artista nga, ang sarap-sarap ng itsura nila pero nakukuha pa rin ng mang babae. So yung ating sender mga kasawi ay isang babae na sabi nga niya, so kahit pa mood mo din mo or ayan, himuran mo daw ang isang lalaki, eto daw talaga ay hindi nakukontento. Kumbaga titikim at titikim pa rin ito ng babae. Kasi mga artista nga daw kahit gaano kaganda at kasexy pa rin ay naghahanap pa rin ito ng ibang babae. So magbibigay tayo ng suggestion dito mga kasawi sa ating sender na isang babae. Totoo naman yon. May mga kalalakihan kasi na kahit anong ganda ng isang babae, sexy, maganda ito, kahit na feeling mo perfect na sa paningin ng ibang tao, pero pagdating sa isang lalaki na hindi ito nakukontento ay hindi talaga yan perfect sa paningin nila dahil magluluko at magluluko talaga ang isang lalaki at maghahanap ito ng pinaka-better para sa kanila. Kahit na feeling mo sa ibang tao ay perfect ka na sa paningin ng iba, pero sa isang lalaki na hindi ito nakokontento, alam mo ba, hindi ka pa rin talaga para sa kanya mga kasawi. At kapag ito ay nakaranas ng isang babae na magpaparamdam sa kanya ng kakaiba, yung hindi niya natitikman, hindi niya nararanasan sa kanyang asawa, ay mas pinipili niya ito. Kumbaga, mas mabilis silang natutukso sa isang babae na yung hindi nila, ayan, nakukuha doon sa kanilang mga girlfriend, sa kanilang asawa, kasi nga mas excite sila. Kumbaga, mas lalo sila nagkakaroon ng thrill na pwede nilang tikman ang isang babae. Nagkakaroon din sila ng ego, what if kaya tikman ko to para mas makarami ako? Or what if kaya para naman mas level up ako sa mga barkada ko, para tikman ko to para naman mas high-end sila tingnan. Kumbaga siya, siyempre mga kalalakihan, ego din yan, instinct sila na ay kapag ka nakatikman ako ng babaeng maganda, siguro mas hanga sa akin yung mga kumpare ko or mga kaibigan ko kasi ang dami kong natitikman na experience sa ibang babae, 'di ba? Kasi naikikwento nila yan sa kanilang mga tropa, nagpapayabang sila, lalo kapag ka nakakuha sila ng isang babaeng maganda, sexy, ganito, ganyan, 'di ba? Wala na silang kwenta yung kanilang legal wife or jowa, basta para sa kanila is mas nai-excite sila, 'di ba? Sabi nga nila, kapag ka nagluluko ang isang lalaki, pinakaunang nararamdaman nila ay L. Pangalawa, mas nai-excite sila, mas nagaganahan sila kasi mas nagiging ano yung katawan nila. Kumbaga parang body clock nila sa isip nila ay parang ang sarap nitong tikman kasi parang kakaibang putahe nga, ika nga, 'di ba? Parang sa kanila ay eto yung natit-, nagkakaroon sila ng thrill sa sarili nila na pwede nila itong gawin para kung gaano kasarap ang makatikim ng ibang putahe. So, yun yung mga thinking ng mga kalalakihan na hindi nakokontento. Kaya ang nangyayari ay ginagawa talaga nila na talagang tumikim ng iba't ibang babae para ma-realize talaga nila at mas satisfied sila na ganun. Ganun yung mga kalalakihan na talagang hindi marunong makontento, mga kasawi. Kaya sa mga kalalakihan or kababaihan, kapag nagka-jowa kayo ng ganito, una, niloko kayo, pangalawa, wag nyo na tatanggapin pa kasi nga worst to worst yan, ikaw lang yung masasaktan. Ang ending, ikaw lang yung talagang talo sa huli kasi kahit pag-aano pa, binigay mo lahat ng best mo sa isang lalaki, pero ang isang lalaki ay hindi ito marunong makontento sa'yo kasi kahit paanong bigay mong effort, kahit pa one hundred percent na lahat ginawa mo na para sa kanya, pero kapag sa isang lalaki na hindi talaga marunong na ikaw lang sa buhay niya at hindi ka pa rin sapat para sa kanya, walang-wala yan lahat ng effort na binibigay mo sa kanya para sa kanya ay wala lang. Kasi alam niya na naghahabol ka sa kanya, alam niya na patay na patay ka sa kanya, kaya yung ending ay, ay tatanggapin rin naman ako nito. Kaya okay lang na magloko ako, okay lang na kahit magtikim ako ng iba kasi tatanggapin at tatanggapin pa rin niya ako ng paulit-ulit kasi alam niya na patay na patay ka sa kanya. So yun yung mga rason din ng mga kalalakihan minsan, kaya sila ay nagluloko na ang paulit-ulit. So yan lang po mga kasawi yung ating commenter sa ating sender. Naway naintindihan mo ang ibig kong sabihin. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share po ko. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga po.